Pasahero kanina, ang laki ng bahay.
Ay, bakit ka nakasimangot?
Si Gabo po kasi late.
Patingin nga.
Nay!
Try mo na.
Hindi na.
Papasaway sa Tito Jeric mo, ha?
Konting pressure. Ito po ang turo sa akin ni Nanay. Oh, mali po to.
Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa isang labimpitong taong gulang na babaeng nasa high school na nakakilala ng isang lalaking pastor. Agad na nabighani ang batang babae. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, ito pala ay ang bagong magiging asawa ng kanyang ina. Ano kaya ang kinahinatnan ng kwento? Halina't simulan na natin. Sa simula ng pelikula, makikita natin si Libay na abala sa kanyang negosyong paggawa ng mga palayok. Ang anak niyang si Abigail, high school student pa lamang, ay palaging sinusundo ng matalik na kaibigan niyang si Gabo tuwing uwian.
Wala nga akong load eh. Ulit ka naman.
Teka lang pala.
Ma'am, ito nga po pala yung ano po natin sa simbahan.
Alam mo, mabuti pa. Ay, bakit ka nakasimangot?
Oh, sige, ako na bahala.
Sige, bukas ulit.
Habang kumakain sila ng hapunan isang gabi, napunta ang usapan ng mag-ina sa pag-ibig. Sinabi ni Libay kay Abigail na huwag munang mag-boyfriend hanggat hindi siya nakakatapos ng pag-aaral. Natawa si Abigail at sinabing wala pa naman siyang planong pumasok sa kahit anong relasyon. Napasaya nito si Libay, dahil takot siyang maulit sa anak ang naging mapait niyang karanasan noong iniwan siya ng kanyang asawa.
Eh, pa-type-type ka nang nalalaman.
Wala nga po. Alam niyo naman po yun.
Aba, teka.
Ayaw niyo na po bang magmahal ulit? May pinapanood lang na k-drama.
Ka muna, bago romansa, ha?
Isang umaga, nagtuturo si Candy na kaibigan ni Abigail ng kung ano-anong kaalaman tungkol sa pagkain ng embutido. Siyempre, tumanggi si Abigail dahil wala pa siyang alam sa ganoong usapan. Tinukso tuloy siya ng ilang kaklase at iniwan siyang mag-isa sa kanilang tambayan. Habang sinusubukan niyang sundin ang demonstrasyon ni Candy, biglang nalaglag ang hawak niyang ice candy. Noon ay may lumapit na isang lalaki at iniabot ang panyo nito upang punasan ang dumikat na dagta sa uniforme niya. Kaagad din itong umalis nang makita si Gabo papalapit. Hindi man niya inaasahan, nag-iwan ng kakaibang kilig ang maikling pagkikita nila, at hindi niya maiwasang mapaisip tungkol sa lalaki.
O, paano? Una na ako ha. Yun ay alay sa kalulugdan ng Diyos. Sumusunod lang ako sa utos ng Diyos.
Nakakahiya naman po.
Na, tandaan na kita.
Ay! Tutulo ang bawat butil ng pawis.
Kita kita. Diary mo.
Uy! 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 Sasauli ko lang talaga yung panyo niya. Tsaka,
Bakit mo naman hinanap?
wala.
Hindi nakapatahimik yan.
Kinabukasan, inaabangan ni Abigail ang lalaking nagbigay ng panyo, pero bigo siyang makita ito. Napansin ni Gabo ang lungkot sa mukha niya kaya sinamahan na lang niya ito pauwi. Pagdating ng tanghali, nagpaalam si Abigail, magbibisikleta raw muna siya. Sa gitna ng biyahe, muling nagkrus ang landas nila ng lalaki, si Jeric, ang nagbigay ng panyo kahapon. Tinulungan siya nitong tumayo kaya lalo siyang kinilig sa pagiging gentleman nito. Agad rin itong nagpaalam at nagbilang mag-ingat dahil hindi raw laging may tutulong. Nang sumunod na araw, umamin si Gabo ng kanyang pag-ibig kay Abigail, ngunit tinanggihan siya ng dalaga. Sinabi niyang hindi sila bagay, lalo na't hindi nakapag-aral si Gabo at tricycle driving lang ang kabuhayan nito. Umalis siyang nasasaktan. At nang dumating si Candy, niyaya niya si Gabo mag-basketball, pero hindi sineryoso ni Gabo ang pagkakataon at umalis na lang. Pag-uwi ni Abigail, nagulat siya nang makita si Jeric sa kanilang bahay. Doon niya nalaman na isa pala itong pastor at siya ang bagong kasintahan ni Libay.
Paano naman po ako magiging joy of the Father?
Alam mo ba ang ibig sabihin sa Bible nun?
Ikaw na nga magsabi sa kanya. Kaya sabi ko sa kanya, dito na muna tumuloy sa atin.
Salamat.
Nang gabing iyon, hindi nakatulog si Abigail dahil sa rinig niya ang mga ungol at ingay mula sa kwarto ng kanyang ina na lalo lang niya itong ikinainis at ikinaiinggit. Kinabukasan, narinig ni Abigail na may naliligo sa banyo. Paglapit niya, nakita niya si Jeric. Napangiti siya at hindi mapigilang mag-imagine ng isang romantikong eksena kasama ito. Biglang napalingon si Jeric, kaya dali-dali siyang tumakbo paalis. Ikinwento niya kay Gabo ang pagkakagusto niya sa pastor, pero tinawanan lang siya ni Gabo, boyfriend daw kasi iyon ng nanay niya. Nainis si Abigail, sinabing never silang magkakatuluyan ni Gabo, sabay alis. Lumitaw na naman sa eksena si Candy at inaya si Gabo kumain. At dahil nakulitan na sa kanya, dinala niya si Candy sa kagubatan at doon nila sinimulan magmukbang. Samantala, lalong nagtitiwala si Libay kay Pastor Jeric dahil sa magaganda nitong pananalita. Isang araw, kinailangan ni Libay mag-deliver ng mga palayok sa malayo, kaya iniwan niya si Abigail kasama si Jeric para raw mas makilala nila ang isa't isa. Dahil sa kabaitan at pagiging gentleman nito, lalong humanga ang dalaga. Kalaunan, tinuruan ni Abigail si Jeric kung paano humulma ng palayok pero hindi na nakapagpigil ang pastor.
Nagdadalawang isip si Abigail sa umpisa, pero kalaunan ay pumayag, hanggang sa mahuli sila ni Gabo. Sa gulat, tumakbo si Gabo. Nakiusap si Jeric kay Abigail na huwag ipaalam sa kahit kanino ang nangyari. Pagkatapos nito, nagpunta sila sa banyo upang ituloy ang naudlot na sandali. Sa huli, naisakatuparan ng pastor ang pagbungkal sa hardin nito.
Susulat lang po ako ng mga tula.
Ano yung sinusulat mo?
<laughs> Eh, hindi po.
Responsibilidad na kita.
Konting pressure. Ito po ang turo sa akin ni nanay. Oh, mali po to. Ah, mali yung nagawa natin, Tito Jeric. Gabo!
Hindi dapat hindi mo tinuloy.
Kinabukasan, pinuntahan ni Abigail si Gabo sa tambayan upang makiusap na huwag itong magsumbong kay Libay tungkol sa nalaman niya. Nailang din niya si Gabo, hinalikan, at pinaikot sa emosyon, at dahil mahal siya nito, pumayag ang binata sa gusto niya. Pagsapit ng gabi, palihim na pumupunta ang bulaang pastor na si Jeric sa hardin ni Abigail kapag wala si Libay. Sa tuwing magtatagpo sila, nagagawa nilang ituloy ang bawal nilang ugnayan ng walang nakakaalam. Isang umaga, nagpaalam si Jeric na ilang araw siyang hindi makakauwi dahil kailangan daw niyang magturo ng aral ng Diyos. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, biglang sumama ang pakiramdam ni Abigail at napahandusay sa sahig. Pagkagising niya, inamin niyang nagdadalang tao siya, isang rebelasyong ikinabigla ni Libay. Sa gitna ng kaguluhan, si Gabo, na tapat at tunay na nagmamahal kay Abigail, ay nagsabing handa niyang akuan ang responsibilidad at pakasalan siya. Lubos siyang natuwa nang payagan siya ni Libay. Ayon kay Libay, dapat tumira muna si Gabo sa kanilang bahay at kapag nasa tamang edad na sila, saka sila maaaring magpakasal. Samantala, si Jeric, na walang kamalay-malay sa pagbubuntis ni Abigail, ay unti-unting nilalamon ng selos nang mabalitaan ang desisyon. Kinaumagahan, palihim siyang pumasok sa kwarto ni Abigail habang natutulog si Gabo. Pinilit niya si Abigail na sumama at tumakas kasama niya. Pero tumanggi ang dalaga, lalo na noong naalala niyang paulit-ulit lamang siyang binakbakan at ginamit. Habang namamasada si Gabo, napansin niya ang isang babaeng humaharang kay Jeric na pilit tumatakas. Nakatakas pa rin ang lalaki, pero dahil sa pakiusap ng babae, sinundan siya ni Gabo. Hindi nila naabutan si Jeric, kaya isinama na lamang ni Gabo ang babae pabalik kay Libay upang makapagpaliwanag. Doon, ibinunyag ng babae ang malaking katotohanan, hindi tunay na pastor si Jeric, at nabuntis nito ang anak niya. Ayon pa sa babae, trabaho daw talaga ni Jeric ang manamantala ng mga inosenteng kababaihan, eksaktong pareho ng ginawa niya kay Abigail. Sa wakas, napilitang umamin si Gabo, si Jeric ang tunay na ama ng dinadala ni Abigail.
Hindi makapaniwala si Libay sa mga narinig niya. Samantala, sa bahay, sinubukan ni Jeric kumbansihin si Abigail na tumakas kasama siya. Ngunit tumanggi ang dalaga, pagod na sa kasinungalingan at pananamantala niya. Dahil sa galit, inulit ni Jeric ang pang-aabuso. Ngunit mabilis na umuwi sina Gabo at Libay. Naabutan nila ang pekeng pastor sa gitna ng kanyang karahasan, kaya agad nila itong pinagtulungang sugurin. Sinubukan ni Libay pigilan si Jeric, ngunit napakalakas nito. Sa tindi ng galit, kinuha niya ang isang mabigat na bagay at balak sanang ihampas kay Libay. Ngunit biglang humarang si Abigail, dahilan para siya ang tamaan at mawala ng malay. Mabilis na tumakas si Jeric. Habang umiiyak, pilit ginising ni Libay at Gabo si Abigail. Natapos ang pelikula sa eksenang nakaupo si Gabo sa kanilang paboritong tambayan. Ipinakita na nagpatuloy siya sa kanyang pag-aaral. Dumating din si Libay at taos-pusong nagpasalamat kay Gabo para sa walang sawang pagmamahal niya kay Abigail. Binigyan niya ito ng payo, huwag kalimutang unahin ang mga pangarap. Nagyakapan silang dalawa bilang simbolo ng respeto at suporta. At noon natapos ang masalimuot ngunit may aral na kwento ng Haliparot. Maraming salamat sa panonood. Paki-like and subscribe na din po. Salamat!